Hi guys, good afternoon. Welcome back to my channel. Dito ako ngayon sa Villaflor, Loboc, Bohol. Sa video ito guys, mapanood ko sa inyo ang pinagmamalaki ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa kanyang proyekto na digitalization. So ito guys, panoorin nyo ito.
Wifi, hindi pang TikTok lang yan na mag-aaral.
Ang bagong Pilipino ay bukas ang isip sa mga makabagong teknolohiya. Kakambal ng bagong Pilipinas ang digitalisasyon. Ito ang patuloy nating isinusulong para naman makasabay tayo sa buong mundo. Mas mabilis, mas pinapadali ang proseso kapag digital ang sistema. Digitalisasyon sa mga serbisyo ng pamahalaan, digitalisasyon sa edukasyon, sa kalusugan, sa agrikultura, at marami pang iba. Unang-una, pinagtitibay natin ang National Fiber Backbone. Inilunsad na natin ang Phase one, two at saka three, benefiting approximately seventeen million Filipinos. Pangalawa, internet connection para sa ating mga eskwelahan, para sa mga mag-aaral, para sa mga guro. Internet ang pangunahing kinakailangan para maging konektado ang ating mga kababayan na nasa GIDA na tinatawag. Yan po ay ang Geographically Isolated and Disadvantaged Areas. Yung mga mahirap marating na mga kable o telepono o kuryente. Napupuntahan na sila para kabitan ng Starlink o yung satellite internet naman. Wala nang mga kable na kailangan. Pinaparami na rin natin ang mga lugar na may free public wifi. Sa mga public park, mga transport terminal, malapit na sa mga M R T stations at marami pang iba. At siyempre, ang government services ay pinapadali na natin at ginagawang digital sa pamamagitan ng eGov Super App. Alam nyo ba na globally recognized at umani ng sari-saring parangal ang ating eGov app? Parami ng parami na rin ang mga function nito. Kamakailan lamang ay inilunsad ng L T O at D I C T ang digital na pagre-renew ng lisensya through eGov app. Wala nang pila, wala nang fixer, wala nang korupsyon. Naglunsad din tayo ng mga eGov Serbisyo Hub kung saan kasama ang mga L G U na partner natin ay may one-stop shop for government services. At para mas modern at walang pila, ito ay sa pamamagitan ng paggamit ng eGov Super App.
Isa sa mga development na ating nasasaksihan ngayon sa digital landscape ay ang tinatawag na A I or Artificial Intelligence. Napakarami ang kayang gawin nitong A I. Maraming gamit yan. Yung simple lamang, informational. Magtatanong ka, saan ba ito? Ano ba yung gawain dyan sa lugar na yan? Kahit sa pagsulat ng speech, nakakatulong yan. Ito ang kaibahan ng A I sa dating mga computer program. Ang A I natututo. Mas lalo mong gagamitin, mas gagaling ang sagot sa'yo. Kaya gamitin nyo na gamitin para yung A I masanay sa inyo. Pagkatagal ng panahon, makikita nyo yung sagot ng A I sa mga tanong ninyo ay paganda ng paganda. Sa kabila naman ng magagandang development na ito, nakakalungkot na ginagamit din ito ng mga masasamang loob. Sa mga scam, sa mga fake news, sa pagpapalaganap ng maling impormasyon, at marami sa atin ang nabibiktima rito. Ang isa pang pinadali ng digitalization ay ang pagsusugal. Maraming pamilya na nasisira dito, lalo na kung hindi responsable ang pagkakagamit nito. Ang teknolohiya ay nandito para padaliin ang ating buhay, para ilihis ang pamahalaan sa korupsyon, para maging mabilis ang proseso, para mapaganda ang edukasyon, ang healthcare at ang kalakalan. Higit sa lahat, para magtaguyod at magbuklod ng pamilyang Pilipino, hindi para sirain ito. Mabuhay ang bagong Pilipino.
So yun guys, dito pa rin tayo sa Villaflor Loboc, Loboc, Bohol. Hindi nyo napanood ang pinagmalaki ni Pangulong Bongbong Marcos na proyekto niya na digitalization. So yun guys, kung gusto niyo yung video na ito, please like, share, and subscribe, and click the bell icon para maging updated kayo sa mga videos i-upload ko pa. Bye!